Ah, ang una kong tutugunan ay yung issue ng demolition. Sakaling matutuloy man, eh dapat talaga siyang paghandaan at magkakaroon ng ah, magkakaroon ng mga oryentasyon katulad ng pabahay o kaya in-city relocation. Ah, ako nga pala si Myrna Dela Concepcion, ah, tumatakbong bilang isang konsehal sa Distrito uno ng Muntinlupa na organisa doon sa Gabriela Muntinlupa. Noong panahon ng kasagsagan ng aming issue na demolition, ang nagtulak sa akin ay yung mga issue sa aming area na nagkakaroon talaga kami lagi, una-una yung sa tuwing magbagyo o walang bagyo, lagi kaming binaba sa area at wala man lang, wala man lang kahit sinong gobyerno na nakapagbigay ng solusyon sa area namin. Actually, para sa akin, yung pinakamatingkad talaga na mobilisasyon doon sa nung na-organisa ako, yung nakikibaka ako sa demolition ng Southville three unang-una. May mga kilusang masa na sa iba't ibang area na dumalo doon sa mobilisasyon na yun sa panahon ng COVID nineteen. At ayun naman, eh, talagang nabigyan naman ng pansin ng gobyerno, ah, ng Muntinlupa at naibalik naman talaga siya, nabuksan yung laban namin. So, naging panalo pa rin kami sa panahon na yun. At doon din namin, kahit sa panahon ng COVID nineteen, doon din namin na nadagdagan na marami palang mga taong mamamayan na gustong makibaka sa bawat issue ng demolition. Dahil bukod doon sa Southville three ay may nakaabang na demolition din yung N B P, yung Magdaong. Ah, ang una kong tutugunan ay yung issue ng demolition. Sakaling matutuloy man, eh dapat talaga siyang paghandaan at magkakaroon ng, ah, magkakaroon ng mga oryentasyon katulad ng pabahay o kaya in-city relocation. Ang nilalaman ng People's Plan ay on-site development, kung saan naninirahan ang mga residente at huwag na ituloy ang demolition. Kumbaga, ibigay na lang ng libre or kung hindi, pababayaran sa abot kayang halaga sa residente. Kung ituloy ang demolition, ay bigyan sila na bigyan din sila ng in-city relocation. Hindi malayo sa kanilang kabuhayan at paninirahan at sapat na pangangailangan katulad ng tubig, kuryente at iba pa. Sa, pag, sa usapin ng pagbaha, maghain ng resolusyon, ang nilalaman ay magtulak sa local government para magkaroon ng effective sa flood control project. Ako na mula sa hanay ng kababaihan at maralita at sa hanay ng koalisyon ng Makabayan ay tunay na nagsusulong ng agenda ng mamamayan. Tayo mismo ang nakakaranas ng pagsamantala at kahirapan. Kung kaya mula sa taong bayan, manggagaling ang mga dapat ihahalal sa konseho para itaguyod ang paninirahan, kabuhayan at iba pa. Kaya hamon sa mamamayan na bumoto ng tama, panahon na para ang taong bayan naman.